No, Panginoong Hesus. Chapter 6 na tayo, mga kapatid, no? Sabi dito, at nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa pitong tatak, at narinig ko ang isa sa apat na nilalang na buhay na nagsasalitang gaya ng sa tunog ng kulog, halika. Yun. So, merong kakayahan na magbukas ng tatak na ito, mga kapatid. Walang iba kundi ito ang kordero. Sa qualification na natanggap niya sa kanyang pagkabuhay na muli, sa kanyang pagkakatawan tao, pamumuhay bilang tao, at pagtamo sa katwiran ng Diyos, mga kapatid. Itong kordero na ito ay naging qualified para i-execute yung ekonomiya ng Diyos. Ngayon, mga kapatid, sa pagbukas ng mga seal na ito, yung unang apat dito nagpapakita sa apat na klase ng kabayo. So yung unang kabayo, mga kapatid, ang puting kabayo. Sa pangalawang tatak, mga kapatid, ito ay tumutukoy sa pulang kabayo. Ang ikatlong tatak ay ang itim na kabayo. At ang ikaapat na tatak ay tungkol sa maputlang kabayo. Sa madaling salita, yung apat na naunang tatak ay tumutukoy sa apat na kabayo na may iba't ibang kulay. Ngayon, mga kapatid, ano ba ang ibig sabihin ng apat na kabayong ito? So yung puting kabayo dito, ito ay tumutukoy, no, sa gospel preaching, no, yung pagpapahayag ng ebanghelyo. At ang pulang kabayo, mga kapatid, ay tumutukoy sa digmaan. Ang ikatlong kabayo, mga kapatid, yung itim na kabayo ay tumutukoy sa tagutom. At ang ikaapat na kabayo ay tumutukoy sa kamatayan. So yung apat na ito, mga kapatid, ay tumatakbo sa buong kasaysayan no matapos na mabuhay na muli ng Panginoon. So ngayon, may nag-share sa akin noon na yung puting kabayo daw ay tumutukoy sa deception, no, mga kapatid. Deception o yung pandaraya. So ako, mga kapatid, ay nagdi-disagree dun sa paniniwalang iyon sapagkat ano yung dahilan kung bakit na yung kordero o yung ating Panginoong Hesus na dumaan sa napakaraming proseso, sa napakahabang proseso na kanyang pagsasakatawan tao, pamumuhay na bilang tao, pagkamatay niya sa krus at pagkabuhay niya ng muli para maging qualified upang buksan yung selyo na ito. Samantalang ito naman pala ang apat na kabayo at ang buong mga tatak na ito, ito pala ay magbibigay lang ng distraction sa tao, mga kapatid. So ito ay nasa maling paniniwala. So yung pagbukas ng seal na ito ay hindi magaganap hanggat hindi nagkakaroon ng pagkabuhay na muli yung ating Panginoong Hesus. Samantalang yung deception, yung gera, yung tagutom, at yung kamatayan, ito ay nag-e-exist na, ito ay umiiral na ng mahabang panahon bago pa yung pagkabuhay na muli, mga kapatid. Papaloob sa pagbukas ng selyo na ito, yung kanyang ekonomiya. Kung ang unang tatakbong kabayo dito, mga kapatid, ay ang deception, ito ba yung naisin ng Diyos pa? So yung unang kabayo dito, mga kapatid, ito ay tumutukoy sa gospel preaching. Ito ay tumutukoy sa pagpapahayag ng ebanghelyo na kung saan ito yung kanyang pamumuhay mismo. Na ito ay napapaloob sa buong Biblia, mga kapatid. Ang Old Testament ay tumutukoy kay Kristo, no, at ang sa kanyang pamumuhay bilang tao ay yung Mateo, Marcos, Lucas at Juan.
At lahat ng bagay ay nakasentro sa Kristong ito. Nakasentro kay Jesus na ating Panginoon, mga kapatid. At ito ay tatakbo ng tatakbo sa buong kasaysayan hanggang sa kanyang muling pagbabalik, mga kapatid. So basahin natin yung puting kabayo. Ano bang sinasabi dito sa puting kabayo na ito, mga kapatid? Verse 2, at nakita ko at narito ang isang puting kabayo at yaong nakasakay rito ay may isang busog at binigyan siya ng isang putong at siya ay humayong nagtatagumpay at upang magtagumpay. Yung puting kabayo, ito ay tumutukoy sa kadalisayan. Ito ay tumutukoy sa kapayapaan. Ito ay tumutukoy sa dalisay, tumutukoy sa malinis. Ito ay tumutukoy, mga kapatid, sa ebanghelyo. Kaya hindi ito maaaring bigyan ng isang negatibong interpretation, mga kapatid, sa kadahilanan na ito ay hindi pinakitaan ng negatibo sa verse 2 na ito. At yaong nakasakay rito ay may isang busog. At binigyan siya ng isang putong. No, sa digmaan, mga kapatid, yung busog ay may kalakip na pana. Pero dito, mga kapatid, ang meron lang siya ay ang busog. Sa madaling salita, no, na yung gera, no, ay natapos na. Pagtakbo ng kabayong ito na ang hawak lamang ay busog ay nagpapakita ng kanyang pagkapanalo o victory o victorious na ito mismong kabayo na ito sa kanyang pagtakbo. At binigyan siya ng isang putong. Ito ay nagpapakita ng kanyang kalwalhatian. Ito ay nagpapakita ng kanyang katagumpayan, no? Yung ibig sabihin ng putong na may busog na ito. At siya'y humayong nagtatagumpay at upang magtagumpay. Sa buong kasaysayan, mga kapatid, marami na nagtangka na maglagay ng kanilang pangalan, no? Pero walang pangalan ng umangat sa buong kasaysayan matapos na yung ating Panginoon ay nabuhay na muli. Maliban na lamang sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Sa pagtakbo ng puting kabayo na ito, ito ay nagpapakita, mga kapatid, ng katagumpayan upang ikalat yung pagkabuhay na muli, o ikalat yung ebanghelyo. Ito ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesus mismo. Marami na ring tao ang tumayo, no, na nagpapanggap na sila na yung Kristo para mapantayan nila yung kadakilaan o mapantayan nila yung pangalan ng ating Panginoon. No? Pero mga kapatid, sa buong kasaysayan, yung Panginoon, pangalan pa rin ng ating Panginoong Hesus ang nananaig. Ibig sabihin, yung kabayong ito ay nakatakdang manalo sa lahat ng klase ng panlilinlang, mga kapatid. Kahit na anong klase ng relihiyon, yung ating Panginoong Hesus pa rin ang mananaig, no? Gaano ba kadami ang mga Kristiyano sa buong mundo? Gaano ba karami ang mga nananampalataya sa Panginoong Hesus, mga kapatid? Inukupahan na niya yung buong mundo. O, salamat sa Panginoon. At itong pagtakbo ng kabayong itong puti na to ay nagtatagumpay at magtatagumpay pa hanggang sa kanyang muling pagbabalik, mga kapatid. O Panginoong Hesus. So itong verse 2 na ito, mga kapatid, ang nagpapatunay na hindi pandaraya ang ibig sabihin ng puting kabayo na ito. Walang iba kundi ito yung pinaka-importante at ito ang sentro ng pagbubukas ng pitong tatak na ito, mga kapatid. O Panginoong Hesus. Ito ay patungkol sa Kristo mismo. Ito ay patungkol kay Jesus mismo. Ito ay ang patungkol sa ating Panginoon bilang ang ebanghelyo niya. O Panginoong Hesus.